Alam ko dito yun eh. Balita ko maraming yumaman dito eh. Pursigido na talaga ako maging vlogger. Magba-vlogger na talaga ako. Mag-aabang lang ako ng sesemplang, tapos bibidyoan ko. Yun, yun, ganun lang talaga. Ay, ito, ito, ito. Ah? Ito, mukhang maglalaro to.
Uy, uy. Parang wala yata akong preno ah. Uy, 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 uy.
Ayun guys, ayun guys, ito na.
Aray!
May sumemplang na.
Aray! Boss, tulungan mo ako, boss.
Mga Oscar to mga to eh, mga kamote kasi.
Aray!
Oh, boss, huwag kang gagalaw. Relax ka lang dyan, bibidyohan muna kita.
Ah, tulungan mo ako, boss.
Kasi magmimil, magmimillion views to, mga idol. Relax ka lang dyan, tutulungan kita. Kaya lang, syempre, kailangan kitang i-video para kumita ako, di ba? Ano talaga, magba-vlogger na ako eh. Ayan, relax ka lang dyan, idol ah. Huwag mo nang gagalaw, i-video muna kita. Oo, huwag kang mag-alala, may tutulong dyan. Tutulungan na naman kita eh. Wait lang, wait lang. Yan, yan. Ayun mga idol, yan ah.